Magandang hapon po sa inyo, Mister uh, Serona and Mister Oh, magkapatid, Mister Sir Jerwin at Sir Renzo.
Magkapatid po. Apo.
Salamat po sa inyong tiwala sa amin at uh, dito po kayong uh, napiling sumuko. At lagi ko pong sinasabi, ang kapalit po ng tiwalang ibinigay niyo sa amin, sisiguraduhin ko po ang inyong kaligtasan, meaning wala po mangyari sa inyo, kayo po'y mahatid doon sa korte na nag-issue ng warrant, walang harm na darating sa inyo. I will not allow it. So dapat dumaan sa due process. Yan po yung kapalit ng inyong tiwala na ibinigay sa akin. However, itong warrant must be served, kaya kayo nag-surrender para mapunta na kayo dun sa korte na nagpalabas nito. Okay? Ba't ho kayo nag-sign of the cross? Meron po kayong gustong sabihin bago ko tawagin yung mga pulis.
Ano po?
Wala po kayong gustong sabihin. Kayo, may gusto kayong sabihin?
Wala na rin po, sir.
Wala. Okay? Kayo ba ay nakatanggap ng uh, subpoena mula sa korte?
Wala po.
Wala kayo natanggap ng subpoena?
Wala po, sir.
We, hindi nga.
Wala po. Huli pong dumating, sabi po doon, pangatlo na daw po yun. Yung hinaan...
Ah, pero may dumating.
Opo. Yung ano po, kailan ba yun? Basta meron pong dumating, tin, naglalalamove po ako.
Kaya nga may dumating.
Opo, meron po.
Okay. Yan ang gusto ko mang malaman. So may dumating na subpoena. Okay. Kasi yung subpoena po yun, binibigyan ka ng karapatan na para sagutin yung aligasyon laban sa inyo. Okay. Alam niyo na po yung kaso ninyo, no?
Opo.
Murder. Kailan nangyari?
Ah, ito po ay uh, sa nung June twenty-three po, uh, sa Sitio Tibagan, Barangay Mayamot, Antipolo, Rizal po.
At sino ang biktima rito?
Ang uh, biktima po ay si Belton Pandoy.
At sino si Mister Pandoy?
Ang uh, sinasabi daw po, Idol Raffy, yung uh, ito po'y kasamahan sa trabaho nung sinasabing isa pang at-large na suspect na si Arman Sorio Ana.
Okay, kilala niyo po si Mister Arman Sorioana?
Opo, yung bayaw po namin.
Bayaw. Pati si Mark Anthony Dalmero?
Opo.
Yung Mark Anthony Dalmero Serona po, kapatid po nila, sir.
At large din.
At large din po.
Uh, papasukin yung ating mga taga-P N P. Sir, nagkaroon lang kami ng uh, budget hearing sa D I L G. Ito yung sinasabi ko. Apat yung mga pulis natin dito, isa lang ang may body cam. Dapat po talaga lahat po kayo nasa field. Well, si Colonel, hindi na kailangan. Kung tutusin. Sino po yung field operatives? Tatlo?
Sir.
Ito po, sir.
S- uh, Sir Padilla, ano pong ranggo nyo?
Ako po si Master Sergeant Padilla, sir. Ako po ang chief ng warrant.
Okay. Chief Warrant.
Yes, sir.
Dapat may body worn camera ka. Kayo naman po, yung nakatayo. Police Staff Sergeant Agapito Bertuccio.
Agapito Bertuccio po.
Dapat po may body cam kayo.
Yes.
Ito, meron na siyang body worn cam.
Yes, sir.
Okay.
Operatiba po natin, sir.
Staff Sergeant Fulgencio, sir.
Okay, very good. Kasi nga po, ito yung sinasabi ko uh, palagi at uh, sa hearing.
Para pag itong dalawa, transport nyo papunta sa uh, presinto. Saan nyo dadalhin sa presinto muna, no? And then i-deliver sa judge.
Yes po, sa Yes po, sir. Yes, sir.
Korte. Nang sa gayon, it work both ways, Colonel, eh. Mamaya, pagbibintangan niya kayo, na sinaktan niyo kayo, binugbog niya, binugbog niyo siya, kaya siya nadapa. Yung body worn cam ang magsasabi, hindi totoo.
Tama po kayo, sir. Yes, sir.
At the same time, protection din sa kanya. Kanyang dalawa.
Yes po, sir.
Na para masiguro na wala kayong gagawing hindi kinais-nice laban sa kanilang dalawa. So Colonel, sir, andito po yung warrant, pares laban sa dalawa. Tinanong ko sila kung meron silang gustong sabihin, they prefer to remain silent, which is tama lang, karapatan niyo po yon. Kasi usually yung mga nagsusurrender, pinagbibigyan natin, baka meron silang mensahe o sabihin, sila pinili nila manahimik, karapatan niyo po yon. Well taken yung inyo pong pagtanggi. Colonel, paki-explain po itong warrant.
Yes po. Yes po, no. Ah, tayo po ay hawak po ngayon na warrant po galing po sa sala ni ah, Judge ah, Salvador po ng ah, Branch one forty-four po ng Antipolo.
Opo.
Kung saan po ah, ang dalawa po at kasama po yung ah, si Arman Soria Ana at yung kanilang kuya na si Mark Anthony Sirona ay ah, pinaghanap po sa salang ah, murder po.
Opo.
May kaso po sila na murder po. Ito po ay ah, nagugat nung ah, insidente po ng pamamaril noon po sa noong June twenty-three, twenty twenty-four.
June twenty-three. Mm-hmm.
Bago lang po ito. Ngayong taon lang po, sir. At uh, yun nga po ay uh, nag, namatay po yung isang uh, Belton Pandoy po.
Mm-hmm. Saan po nangyari yung pamamaslang?
Uh, sa lugar din po nila, no, sa may sitio Igiban, ana, sa Atubigan, Barangay Mayamot po ng uh, Antipolo City.
Okay. Mm.
Yes po.
Okay. Pwede ba namin malaman ano pong pinag-ugatan ng krimen?
Uh, yes po, sir. No? Uh, although, yes po, yes po.
Base po sa inyong investigasyon, of course, Colonel.
Uh, I will be frank naman sa kanila.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, po. Thank you po.
Opo, sir.
Actually, uh, dun sa lumalabas sa investigation natin, uh, nakipag-transact yung bayaw nyo, di ba? Sa
Transact. Ano ibig sabihin ng transact?
sa illegal na droga po.
Mm-hmm. Ho! Ho, ho. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat. Sige po, continue.
Yes po, uh, meron, uh, yes po.
Nakipag-transact sa droga. So, ibig sabihin, involved sa drugs itong dalawa. Base po sa inyong investigasyon.
Sila po, uh, hindi ko ma-determine kung ano yung participant. Pero yung, ang sigurado ko po, yung wala dito na kuya nila at yung bayaw po nila. Kasi previously arrested na po ang mga yan noong twenty twenty po.
Ah, dati na may record.
Yes po, may record na po tayo na pinanghahawakan.
Ah, talagang recidivist to.
Yes po, oh.
Paulit-ulit na.
Arrested na po yung kuya nila at yung bayaw nyo. Di ba? Tama ba yun?
Yup.
Eh, bakit nakawala ko arrested, sir?
Noong twenty twenty. Ah, hindi na, uh, baka, I believe nag-plea bargaining po sila.
Plea bargaining.
Ah, yes sir, we will be checking it.
Bakit pinayagan makipag-plea bargaining? Dapat nabubulok na sa bilangguan mga yan. Anong nangyari po na sa transaksyon?
Ito po ito. Bali, ito ay agawan ng turf nila, sir, ng uh, teritoryo, parang ganun.
Agawan ng teritoryo.
So, yung bayaw po nila ang parang Siguro doon sa area na yon, uh, eh, pumapasok itong uh, naging biktima na si Belton.
Aha. Ah, teritoryo nung uh, bayaw nila, yung lugar ng uh, distribution ng droga.
Opo. Yes po. At pumasok itong uh, victim natin.
Itong isa, papasok.
Yes po.
So itong victim, eh, involved din.
Yes po, kasama po sa uh, natin, uh, binabantayan ng mga panahon na yun.
Parang drug war turf.
Masasabi po natin, sir, kasi both parties may involved, sir, na nasa watch list ng uh, barangay po.
Ah, okay. So ano nangyari po? So papasok sa teritoryo ng mga ito, ano, ano ang sumunod nangyari po?
No, ng opo. Yung bayaw nila si si Arman, ano? Arman Ana, uh, yun po ang uh, bumaril mismo sa suspect po.
Yun ang trigger man. Anong partisipasyon po nitong dalawa?
Yun ang trigger man. Kasama nila. Oh. Kasama po sila na kasama, nandun kayo, di ba?
Nasa, nasa inuman po ako nun.
Nasa, may C C T V tayo. <laughs> Baka
Opo.
Kami po, nakatambay po kami nun. No.
Ibig sabihin itong P N P natin magaling magtrabaho. And uh, I salute you, P N P. Saludo po ako sa inyo.
maraming salamat po, sir.
Ganun. Pakita natin C C T V. Ayan, yan C C T V.
After the incident, sir, mararaman niyo, mararaman na magtatakbuhan ng mga tao. Medyo kinakabahan na po sila.
Okay. Kinakaba, okay.
Okay. Uh,
Sino po yung nasa white van?
uh, hindi po, mga witnesses po natin yan po.
Witnesses, okay.
Hindi po yan involved.
Takbuhan.
Uh,
Okay. Nagtatakbuhan. Bakit po takbuhan? Meron.
dito, ito, ito, ito. Nakikita niyo yung uh, naka-yellow. Yan. Yan po yung bayaw nila.
Ayan, nakayelo.
Yan.
Nag...
Ops, yung nakayelo.
Siya po ito. Itong naka-white, di ba?
Pa?
Ano?
Ito, ito, ikaw naka-white.
Opo. Galing po akong inuman yan.
Oh, di ba? Oh.
Okay.
Tumakbo lang din po ako sa...
Tingnan mo yung gesture mo. Pinapatakbo mo pa yung bayaw mo.
Pin, pinapano ko lang po nun kasi may,
Okay, itong nakayelo, bubunot ng baril.
Ah, ah, bubuna.
kasi may baril po.
Sige, bunot, okay.
Ah, up, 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 up. Ah, ito, siya, siya ito.
Ops.
Oh, oh, anong sabi mo?
Ah, ayun, tama.
Anong sabi mo?
Hindi, sabi ko po may baril po. Sabi ko may baril po. Sabi ko po ng ganun. Kasi birthday po yan ng kapatid ko.
Ah, ganun ba? Bayaw mo, sasabihan mo na may baril po, may baril po. Na.
Hindi.
So, nandun pala siya.
Yes po. Nandun.
Kasi dinideny niya, wala raw siya. So, ang C C T V magpapatunay na nandoon siya.
Po, sir.
Okay. So, ano pa po, Colonel? After that, nabaril na.
Po. Actually, tapos na po yung barilan po niya.
Ayun, okay.
Di ba? Di ba?
Opo.
Kaya na kayo nagtakbuhan na dito, tumatakas na kayo, di ba?
Opo.
No?
Hindi, galing po akong inuman yan, sir. Tumak Malapit lang sa pinag-iinuman po namin.
Hindi, pero nandun po kayo, sir. Yung sinasabi ng...
Malapit lang po yan sa ano, pinangyarihan po.
Pero magkasama kayo doon sa C C T V, sir.
Hindi.
Hindi, magka...
Yung
Ano lang eh.
Kaya na.
Ilang di pa lang ang diferensya nyo. Colonel, congratulations. Sir. Colonel, pwede nyo siyang basahan doon sa labas.
Yes po, sir.
Miranda rights and uh, i-deliver nyo na siya. Ang aking pakiusap palagi, kapalit po ng kanilang tiwala sa akin, ayoko po marinig na sila po'y nabugbog on the way o sila po'y nagpakamatay, nagbigti o inatake na high blood.
Ay, yes, sir.
Gusto ko po, pag presenta sila sa judge, malinis po yung katawan nila, walang bugbog at uh, buhay na buhay sila. Yun lang pong request ko.
Makakaasa po kayo, sir. Yes.
Makakasa ako.
Yes, sir. That's my commitment as the Chief of Police ng Antipolo.
Thank you po, Colonel. Dahil kapag nangyari po yung Colonel, yung ayoko, magkakaaway ulit tayo.
Yes, sir. Tanggap po ko yan.
Thank you, Colonel. Thank you.
Yes.
Mabuhay ang P N P. Uh, mabuhay ang P N P Antipolo.
Thank you po, sir. God bless.
Palakpakan natin.
Yan.
Of course, ang ah, Chief of Police po ng Antipolo City P N P, si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, Ah, Police Master Sergeant Padilla Ricky, ang Chief po ng Warrant Section.
Mm-hmm.
Yes po.
Ayan siya. Okay, Sarge.
And si Police Staff Master Sergeant Joseph Fulgencio. Siya po yung may body cam, sir.
May body cam.
Body cam.
Very good.
Yes po. And si Police Corporal Virtusio and Police Staff ah, Sergeant Mark Madula.
Oh, okay.
Nandun po sila.
Ano sa labas?
A A Virtusio.
Okay. Sige, P N P Antipolo, maraming salamat sa pagpunta. At uh, bahala na po kayo sa kanila. Okay?
Ah, sino po si Jerwin Serona? Ikaw si Enzo Serona. Tutuwa kami at uh, kayo sumuko kay Sir Raffy. Ngayon, uh, babasahan lang namin kayo ng inyong karapatang pantao ayon sa ating saligang batas. Ano? Kayong dalawa ay aming inaaresto sa salang murder with criminal case twenty-four dash eight six nine eight eight na inisyu ng Antipolo City Branch one four four at nilagdaan ni Presiding Judge Salvador. Ikaw, Jerwin at Enzo, ay may karapatang manahimik at magsawalang kibo. May karapatan kayong kumuha ng sarili niyong abogado sa sarili niyong pili. Kung wala kayong kakayanan, pagkakalooban kayo ng ating gobyerno ng libre. Gayun din ang karapatan ninyong kumuha ng doktor na titingin sa inyong pisikal. At kung wala naman, pagkakalooban din kayo ng ating gobyerno ng libre. Ang anumang sasabihin ninyo ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo saan man hukuman sa ating bansa. Naintindihan niyo ba ang inyong mga karapatan? Kuya, naintindihan niyo po.
Halika na. Bye-bye na si Daddy, ha? Mag-work lang si Daddy, mag-work, ha?
Mm. May awa ang Diyos sa atin.
Nay, maraming salamat at nakipag-cooperate po kayo ha, kasi maaaring
Pagsubok lang ito. Opo. Dahil alam ko naman po yung mga anak ko, hindi po ganun kasama yung mga iyan. Kaya, yan po, kami nag-usap-usap para sa malinis din sila. Ayun ang gusto ko, malinis din yung pangalan nila. Kaya po ako, <laughs> sir, pa- Opo. Ito po kasi,
magsasama pa kayo sa police station, nandun pa tayo, ha?
opo, opo.
Ha?
Sige po.
Para kon.
Akin na yan. Okay na na. Okay na.
Sir Jerwin and Sir Renzo, ano pong nararamdaman nyo ngayon na nandito na kayo sa loob ng selda?
Mahirap po yung iniisip ko yung mga maiiwan po. Ayun lang po kung ano po, harapin po talaga namin.
Kayo naman po, Sir Renzo, ano po ang nararamdaman nyo ngayon?
Mahirap po. Kailangan po rin haharapin 'tong problema na 'to, eh.
Ano po ang mensahe nyo doon sa mga pamilya po o sa mga taong mahal po na naiwan nyo, lalo na po ikaw, sir, meron pala kayong mga anak pa.
Tibayan lang nila sa laya. Lalaya din kami.
Gano'n din po sa akin, ma'am. Laya rin po kami.
Doon po sa kapatid ninyo na at large pa rin as of now and doon sa pinaka bumaril sa biktima, ano po ang gusto niyo sabihin?
Kapatid ko sana ganito rin yung nasa isip niya na sumuko rin. Yun lang po.
Doon po sa bumaril.
Yun, dapat harapin niya rin to. Dapat siya rin po yung nandito sa ano, gawa po ng accessories lang naman kami sa nangyari.
Kayo po, sir, meron po ba kayong gustong sabihin dito po sa bumaril po doon sa biktima, lalong-lalo na na nasangkot po kayo dahil po sa kanyang kagagawan?
Sumuko na lang din siya para ano, kasi accessory lang kami lang dito sa nangyari na 'to, eh.
Sige po, sir, ah, tungkol naman po sa pag-stay nyo dito sa kulungan, katulad nga po na ipinangako ni Senator, eh, isinisiguro din po namin itong safety nyo at ipinagbili na din po namin kayo sa kapulisan po dito. Ano po? Okay po. Maraming salamat.
Maraming salamat po, ma'am. Thank you po, Sir Raffy Tulfo. Uh, kami po ay nagtitiwala. Kaya sa inyo po kami dumulog. Salamat po sa lahat.
Salamat po, Sir Raffy. Yun lang po, salamat po.